Nagsagawa ang 7th Infantry Kaugnay Division ng Civil-Military Operation Consultative Meeting at Seminar upang lalo pang mapataas ang kakayahan at kaalaman ng mga CMO officers at piling personnel ng 7ID na ginanap sa Bulwagang Tinyente Ricky Chua sa loob ng Fort Magsaysay kamakailan. Ang nasabing aktibidad ay pinangunahan ng Office of the Assistant Chief of Staff for Civil Military Operations OG7 sa pamumuno ni Colonel Magtanggol Panopio. Inihain ng G7 ang mga lectures na makakapagpataas ng kakayahan at kasanayan ng mga kasundaluhan na sumasabak sa civil military operations at upang lalo pa silang maging epektibo sa pagtataguyod ng kapayapaan sa lugar na nasasakupan ng 7ID. Bukod pa dito, ibinahagi rin ng 702nd Infantry Defender Brigade ang kanilang programang Peace and Community Empowerment Program na kasalukuyang ini-implement sa kanilang area of operations. Inisa-isa ni Brigadier General Gulliver Señeres, 702nd Brigade Commander, at Major Dexter Magbitang, Brigade S7, ang mga hakbang, oportunidad at mga benepisyo na makukuha ng mga kalahok sa programa. Sa pagkatapos ay binahagi ni Colonel Panopio ang kanilang best practices noong siya ay Battalion Commander ng 77th Infantry Don't Dare Battalion at kung ano-ano ang kanyang naging hakbang upang mapanatili ang kapayapaan sa kanilang AOR. Mula dito sa Fort Magsaysay, Nueva Ecija, ako si Jomari Vallejos, ang inyong kaugnay.